So, meron ditong kalapati, hindi malaman kung paano lalabas, pumasok sa garahe. Ngayon, hindi niya malaman paano lalabas. Pshh. Kanina ko pa ito pinalalabas, lipad lang ng lipad. Ah, pakatangingot din to. Kalapating ito. Isa itong kalapating mababa ang lipad. Ayaw umalis. Lalabas kami eh. Shh. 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 Ayoko namang iwan dito to kasi baka magkabasagan yung mga koleksyon dito ni Pakundo ko. Saan kaya nagpunta? Doon sa kabila nung ano. Ayun. Hindi ko kita from dito sa baba. Pero ayun siya oh. Shh. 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 Ayaw eh. Ayaw lumabas. <laughs> There's a dove there, Ann.
Uh, yeah, I see him from here.
Can you see here? In the camera. Oh, you can see from there? Huh. Soon as I got out of the door, it flew and just crazily flying around. Naipalabas yung kotse. Paglabas, baka sakaling lumabas din siya. Ayun, no. Oo, oo, oo. Ayun, ayun. Natakot. Oh. Doon naman sa bubong nagpup-, sa, sa pinto nagpupunta. <laughs> Ayaw pang lumabas. Out, out! Out you go! Hmm. Ginagalaw na namin yung pinto. Ayaw pa rin siyang lumabas. Hmm. Ay, nako. Eh, sasaraduhan ko na to. Kami aalis. Palipat-lipat lang siya. Oh. Eh, sinishake namin yung pinto. Ayaw lumabas.
Ay, nako, engot, engot na mga ibon to. Nung minsan naman, hummingbird. I think it, it hits the head. Shh. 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 Hey, hey. Can you grab it?
Maybe.
Yeah, it's tired already. So I think you can grab it. Yeah, it cannot fly anymore. Might have been there for a long time. Hey, hey, it's out. <laughs>